Yun, magandang araw sa inyo mga kasardinas, no? Welcome to my video. Update lang tayo dito sa ating project. So, ito yung nagawa namin kahapon. So, hindi ako nakapag-vlog kahapon. So, pensya na yung boses ko. Medyo may trangkaso po ako ngayon. So, ito yung nagawa namin kahapon. Shoutout sa Team Taghirap sponsors. Yan, Mami Sharma Marquez, Daddy Danny Macasaet, Mami Touchworker, Mami Leticia Duquilo, yan, si Mami Aisan. Yan, ito po yung mga nagawa natin kahapon. So, ayan oh. Oh, kita nyo, ang ganda oh. So, ayan. So, ito pa. So, pang 2 days po namin ngayon. So, ito po yung mini pool ng koi. Yan, ako bumanat niyan kahapon. So, yan, ako gumawa nito kahapon. O, diba? Lupet. So, pipinturahan na lang natin yan, guys. Yan, yan o. Tapos ito pa. Yan o. Ito kasama to kahapon. Right. Yan. So, iba-ibang kulay po niyan para pag makita ng mga bata. Yan o. Ganda niyan. So, kukulayan pa yan, guys. Yan. Tapos, ito guys, yung ginawa ni Tabak. Ayan o. Nalagyan na po ng mga crazy cut na mga tiles. So, ayan. Ayan o. Yan na po yung tiles na binili nung nakaraan. Nakabit na. So, hanggang dun pa po yan. Hanggang dun pa yan. So, bukas gagawa pa kami ulit. Ayan. Ayan o.
Talaga.
Grabe o. Parang sarap matulog dito sa may hagdan ay. Ayan o. Alright. Yan o.
Dito na ni Ma'am Swarma.
Ayos na yan.
Lahat ng nagawa niyo ngayon, makikita na nila.
Tapos yan o. Wow.
Wala pipinturahan kasi yung ano.
Tapos ito, pinanatan ni Tatay Enteng. Yan, yan o. Na-finish na po itong, ito yung pinaka, ano, malaking fish pond ng mga koi. So, ayan. Ito nyo po yung nung nakaraan, hindi pa ito na-finish. So, ayan, na-finish na po yan lahat. So, ang ganda na po niyan tingnan. Wala pong pintura yan. So, ayan o, na-finish na po ng Tatay Enteng. Ako yung nag-brush. Sinusundan ko siya. Ako yung nagbabrush ng purong semento. Yan o, kaya napakinis. Yan.
Diba? Yan. Noong nakaraan, nakita nyo to, hindi pa maganda kasi hindi naka-finish. So yan, naka-finish na po siya mga idol, no? O, ha? So bukas po ulit. So ayan, kahapon tinambakan ko na rin to. Diba nung nakaraan maano to eh. Malalim. So ayan. Natambakan ko na pati doon. Alright. Yan guys, oh, ang ganda oh. <laughs> Hanggang doon pa yun sa baba. Diba? Lupit. Tapos top of flooring pa to. Yan, hanggang doon sa may baba. I-finish yan. Pagandahin yung flooring. Ayan oh.
Oh, halika rito.
Oh, diba?
Sige, kukulong ka na naman kita riyan.
Ang lupit.
Sit down.
Ito si Foreman, you know.
<laughs> Si Forma.
<laughs> Foreman. Punasan mo yung sipon mo, Foreman.
Mami ka.
Punasan mo yung sipon. Yan ang kulungan niya guys. Pag kami tatrabaho si nanay, diyan siya kinukulong pero hindi na siya umiiyak pag nandyan. <laughs> Oh. Ayos na, Foreman? Foreman?
<laughs> Rico daw.
Wala ka ng diaper, Foreman.
Rico daw. Oh.
Ha?
Hi ka. How?
Oh, hi. Sabi mo, hi.
Hi po. Kamo. Hi po. Kamo ah.
<laughs> May sipon.
Sige na ah. Ayun si Mama oh.
Pakalamig kasi dito.
Na.
Yan, nilinis yung tabak. Ganda rito.
Wala, kukulong ka ulit.
So, mainit ngayon.
Huwag.
So, meron pa po tayong mga tiles yan. Oh. Kasya pa to. Yan, ayun pa. So, ito pa po yung buhangin. So, meron pang... Ilan pa yung simento doon, pre? Tatlo? Tatlo at kalahati. So, I think baka 10 semento pa. So, yun si Daddy Danny daw po magpapadala sa Sunday ng dagdag sa budget. Tapos si Mami Tats sa katapusan. Ayun, tapos na po talaga to mga idol. Tapos na to. So, pag natapos na po ito, so schedule tayo sa outing o pagpunta ng mga special dito. Malaman po natin kung ilan, no? So pagpunta po ng mga special children dito is susunduin natin ang sasakyan, hatid sundo, no? Mag-overnight dito. May libreng pagkain, kasama nila yung kanyang nanay o tatay po, no? Kada isang special is merong guardian, no?
At pag nag-operate po ito, andiyan sila Tabak, Tatay Enteng, si Rico, ayan. Magbabantay po sa mga bata, siyempre malikot yan sila. Dito magpalaro dyan, o ano man yung magandang mga pag-games sa mga bata. So pagpasok mo dito sa pangalawang gate yan, dito na yun. Yan, may ilaw din dyan guys. Daming ilaw dito.
Wait.
O yan, ganda oh. Wow.
Oo, oo, oo. Dito ka.
Ang ganda oh. O, diba? Imagine nyo hanggang doon, malagyan ng ganito. Ang ganda. Ganda na yun ah. Parang ang sarap bumaba, panik panaog dyan ah. <laughs> Panik panaog na si nanay dyan. Mag-step no ka na, step no, step no. Ano ba?
Yung anak mo akit di.
Sagad na bukas yan sa baba.
Nabangad. Oh, matutumba yung banga-banga ni mama.
Yeah. Yan si Forma no.
Ililipad ka niyan.
Ano mo ba yung ibon na yan? Wala lang ang ano oh. Yan.
Ililipad ka niyan. Sige ka.
Nawalwal.
Yan guys, nabalisan na ni Tabak. Yan oh. Wow.
Hala. Hala.
So dito maliwanag guys, may ilaw dyan. Tapos merong ilaw doon. Marami ng ilaw dito. Saka ang pinaka good news at dito guys, baka magkakaroon na rin kami ng kuryente. No? Mag-a-apply na rin ako ng kuryente. Pre, nag-apply ka na ng kuryente, mag-apply tayo. Andun na daw yung ano ah, yung mismong mga meter.
Ah, yun sa dulo.
Oo. Oh, mag-apply na tayo ng kuryente dito. Alright.
Ganda nga eh.
Magkakaroon na ng kuryente dito sa amin guys. Tapos by March or sunod pa ng mga ilang buwan, sisimentohin na dito, I think sabi ni Kap, yung kapitan po namin, baka pati to kasali. Kasi nandun sa baba yung pinaka main road, no, papunta ng dam, paikot hanggang dun sa labasan. So andito yung mismong daan, nandyan po sa baba na yan, no. So pag magsasakyan ako, kung hindi ito magsisemento, pagbaba ko lang doon is nandun na po yung sementado, no, pagka ginawa na. So napakaganda na ng access dito. Pero sana pati ito masisemento, sabi ng aming kapitan. Yun. Di ba? Napakaaliwalas, oh. Napakalamig po dito. Natrangkaso po ako ngayon. Hindi na po ako magpakita. Bawal din kasi ako uminom ng gamot. So water therapy lang po kasi ako. So sa isang taon kasi nagkakasakit talaga ako ng isang beses. So January pa lang may nagkaroon na ako ng sakit. So baka lalagpas ako ng isa na sakit ngayong taon na to. My goodness.
So ayan, dito lang muna kami guys ni Baby Rico, Nanay Josephine. So hanggang katapusan o first week ng February, tapos na yung mission natin dito guys. So tatapusin na natin to para yung ating mga plano dati is matuloy na yung pagtanggap natin ng mga special children po dito sa lugar ni Boy Sardinas, Team Taghirap, no? Ayan. Oh, huwag kang bumaba dyan. Huwag kang bababa dyan, ha?
Mababa yan para magpagpag ka.
Ay! Ito ang dumaan, yung si Doggy. Oh, bawal dyan. Basa pa.
Mama, kamo.
Oh.
Tawag si Mama. Mama.
Oh, kiss, kiss.
Hi, kamo. Kiss mo raw si Mama.
Kiss. Sipon mo, kiss. <laughs> Ang ganda ng kanyang ano. Shit. Doon ka, doon, doon. No, huwag mo ano yung aso, dog. Yeah, so guys, nakauwi na sila, ano, sila Tabak. Ang Tatay Enteng, si Rico dyan lang naman din. So nagpasweldo na po ako. Sumweldo si Tatay Enteng, nagbale si Rico, nagsweldo. So may natira pa naman po dun sa bigay ni padala ni Mami Sharma. Nagbili rin po ng mga ganito, yung mga buho, ano, yung butong. Yan. Tapos bibili pa tayo ng semento. Yan. Susunod na araw po magpapadala si Daddy Danny Macasaet. And sa katapusan si Mami Touch Worker. So malamang matatapos na po natin to. Talagang tatapusin na po natin tong mission natin dito sa resort para makapag-ready tayo sa pagkuha or pagtanggap ng mga special children na maglilibot po dito sa lugar natin. So ito magiging campingan, yan. Susunduin natin sila, libre, pati pa uwi, pagkain nila libre. Yun, o, di ba? Magkakaroon ng laruan or baka maglagay rin ako ng court dito, pwede mag-volleyball. Bibili pa ako ng mga tent, no? Ito meron pa naman tayong meron pang tiles. So I think aabot na talaga dun yan. So matipid lang naman. So ayan, meron pa naman buhangin, baka kulang kalahati na lang.
So yun, maraming salamat po talaga sa aking mga sponsors, no? Team Taghirap. At ay kung wala po kayo, hindi ko po ito makakaya. Lalo ngayon, alam nyo naman may sakit yung tatay ko na talagang mas inuuna ko pa yun. Ito kasi hindi ko naman to kailangan dapat tong gawin dahil bihira lang naman ako nagpupunta rito, isang beses lang isang buwan. Kaya kahit hindi ko na sana to gawin, kaso nagkaroon nga ng plano ang Team Taghirap na ito ay magamit na ng, para sa mga special children, no, para mapakinabangan. Pero mo dito maglalagay ng mga tent, ito nyo may mag ano na nga koi. Oo, di ba? Oh, ang ganda oh. Imagine mo maraming isda rito at mapupunta yung mga special dito is talagang makikita yung mga isda, talaga namang pagkakaguluhan nila yan. So ito, ayusin pa yan, pipinturahan pa, marami pang pinturang bibilin. Pero pipilitin na talaga ito, tatapusin natin ito ngayong buwan or hanggang February, first week ng February, no? Yan, ganda oh. Huh. So hindi na po ako magpakita guys kasi may trangkaso po kasi ako. Oh yun, si Baby Rico guys oh. Yun oh. So ganito lang buhay namin dito sa bundok guys. Simple lang. Parang ayoko na umuwi ng Taguig, dito na lang ako. Kung pwede lang. So gustong gusto ko na talaga itong matapos. Marami na rin tayong pinagdaanan dito sa paggawa nito. Diba? Grabing suporta ng mga sponsors natin kay Boy Sardinas. Maraming po salamat. Ito kasi kung bihira naman ako nagpupunta dati dito, eh ba't ko papagawa? Yun nga po ang dahilan kasi merong purpose na kung bakit ito ginawa, no? Kung bakit siya ginawa. So sana mapapanood nyo ito pagdating ng panahon na merong mga tuwang-tuwang mga special children na magkakagulo dito sa lugar na to. Yun ang mission natin dito. Yun po ang mission kung bakit ito pinagawa, mga idol. So ayan. So baka magkakaroon na rin po ng kuryente rito. Ito baka sisimentohin din. Pero yung pinaka main road po kasi nandun sa may kabila. Kasi andito yung pinakamalaking dam. Iikot na pa ganun. So mag-a-apply na rin ako ng kuryente. Hindi ko alam kung magkano yung magagastos. Kasi andun yung meter base. I think kanya-kanya na ng wire. Pero medyo malayo talaga. So okay lang kasi dapat magkaroon ng kuryente. Pero napakarami dito mga solar. So makatipid pa rin tayo sa kuryente. Diba?
Talagang super, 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 super duper. Ang ganda talaga ng touch nito, oh, Mami Sharma, oh. Ang ganda ng pagkabanat ni Tabak, oh. Ang ganda. Oh, ang ganda, no? Tapos yan po, pipinishing pa yan, yan kinanay. O flooringan ng maganda rin yan. Pero hindi na ganito, parang may design na para siyang bricks. Pero doon sa may kabila doon, tapos yung taas na yan, ayusin pa rin po, no? So, pilitin na namin natatapos talaga to para makapag ano na tayo, makapag ready na, no? At yung mga pintura pa, meron pa ako isang pintura dyan, siguro kulang pa to ng tatlong pintura. Tatlo pa, so meron pang isa dyan, so apat na sila. So yun, almost 80% na natin nagagawa, konting-konti na lang. So syempre, nagpapasalamat tayo kay Lord dahil ang sarap sa paningin, ang sarap sa pakiramdam dahil yung plano lang natin nun, ito na, malapit na matapos. So hanggang dito na lang itong ating video guys. So ito lang muna tayong ating update. Maraming salamat po. Hintayin nyo pa yung susunod na kabanata. Bye bye.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos isa pa, 'di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.